I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Tingnan natin sa side mo, kaya lang baliktad. Anong nangyayari sa side mo dito sa other person? So, sa side mo muna tayo. Kaya lang hindi pantay. Ayan. So, sa side mo, anong nangyayari sa kasalukuyan? Hindi yata kayo in good terms. In, in good terms ng partner mo. Kasi may someone dito parang may sakit. Dinalaw ng doktor dito. Doktor ito eh. So, ang dating sa akin, siguro sakitin yung isa sa inyo. O kapag kasama niya yung partner niya, nade-depress siya. O nalulungkot. Kasi dito, dumaraan ng problema yung relasyon. Baka nga kasal pa. O pwede rin namang um, may Therapist? Who knows? Yung iba siguro. Kumonsult sa therapist o psychologist? Kasi parang nagkaroon na ng mental problem. O kung di man applicable yon. Ayun nga, parang may sakit. Um, sakitin yung isa sa kanila o parang nade-depress pag kasama niya yung partner niya o ngayon na uh, magulo yung sitwasyon kaya nade-depress. So, ibang scenario. May nagsiselos siguro dito. So, kung sino yung nagsiselos, siya yung sumisira sa connection o nagtitrigger o trigger dun sa partner niya para makipaghiwalay. Hmm, tatlo. Tatlo ulit. Dalawa. So, parang nagtatamang hinala yung isa sa kanila, kaya nga prone sa jealousy. O baka nowadays nag-aaway sila. O kayo. Kasi kayo pala to. Nag-aaway kayo. O hindi magkaunawan, magkaunawaan. Yan ang current situation. Pwede rin ganon. Mm. O may sumisira sa connection nyo. Third party. Sabagay, third party situation to. Pero more like other people. Pero jealousy kasi eh. So, nagtatamang hinala yung isa. Dahil nga sa presence ng third party na nagko-cause ng mental problem sa, sa, sa isa sa inyo. Tingnan natin yung susunod.
Ito. Oh! Ay! May thief tayo dito. Nako. Existing pa rin nga yung third party. Kaya na-stress dito. Ikaw. Kasi ikaw to eh. Ito yung sila. Kasi you versus them to. So, ito ikaw. Tapos ito sila. Na-stress ka sa presence ng third party. Feeling mo, sila pa rin. Which is totoo. Tinan mo, palihim na sumasalakay sa ibang bahay yung partner mo. So, ikaw siguro yung niloloko dito. Tapos may ginagawa sila. Anomalya. Nagsusulo sila. Eh, isipin nyo, ito yung magnanakaw. Pumasok sa bahay, ito yung bahay. Pero ito, ito siya. Yung partner mo. Regardless kung babae ka ba o lalaki. O kung anong gender ng partner mo. Pero yung partner mo nga, pumasok siya sa bahay, diretso dito sa kwarto. So, anong gagawin nila dito? Alam na this. Mm, may love fidelity tayo dito. In love siya. Yung loyalty, faithfulness nitong partner mo ay naandito nga sa other person. Sad to say, kaya ayan, um, gumagawa siya talaga ng way para makasama ng sila lang, dalawa. Nitong other person. So, tumatakas siya. O ewan ko anong ginagawa niya para di mo siya hanapin o para mapuntahan niya itong other person. Mukhang mas mahal niya talaga to. Sad to say. Baka nga friend to eh. Friend niya, friend mo. Pwede rin ganon. Ngayon, anong susunod nating senaryo?
So, current situation to. Nagloloko yung partner mo. Totoo ang hinala mo. Kaya pala pu- puro three. Tapos dalawa, ito kayo. Na parang ikaw siguro tong babae dito. May sakit. Na parang binibisita ng kakilala mo. Kung kamusta ka na ba. Pwede rin gano'n. Okay na, kamusta. Hmm. Punta tayo sa feelings. Um, feelings? Sige na, feelings na. Hindi, nasabi na natin kasi yung feelings eh. Dito yung loyalty niya sa other person at hindi sa'yo. Doon na lang tayo sa next action niya sa'yo at dito sa other person. So, may ano tayo doon. Hierophant. Reversed. Ito. Three of Wands. Reversed. Oh, puro reversed. O M G. Ito, the Hermit. Reversed din. Nangyari. So, anong next action niya? Wala. Walang commitment sa'yo. Sad to say, bumaliktad tong Hierophant. Walang plano. Kasi baliktad tong Three of Wands. Walang plano makipag-commit. Walang plano makipag-commit sa'yo o seryosohin ka o balikan ka o ayusin ang connection nyo. Kasi sad daw siya sa'yo o sa connection nyong dalawa. Mm-hmm. Kaya gusto niya umalis sa'yo o sa connection nyo. Kasi dito siya masaya. Sa other person. Next action, wala. Rejection pa nga, oh. <laughs> Diyos ko po. O M G. Ay. Pero more like walang gagawin. Kasi ano to, hermit. Withdrawal, isolation. Pag ganyan. Literal na gusto mapag-isa. Ayaw ka niya makasama. O sabihin natin magkasama pa rin kayo sa isang bubong. Pero ramdam mo na cold siya sa iyo. Parang walang pakialam.
Pero dito sa other person next action, who knows? Baka maiba pa ang takbo ng kapalaran. Page of Cups. Ito, the Moon, baliktad. Page of Swords, baliktad din. Pero may isa na upright. So, meron tayo ditong Page of Cups, The Moon, na baliktad, at Page of Swords, na baliktad din. So, anong next action niya? Hmm. Well, mukhang papangakuan niya to ng mga kung ano-ano. Pero wala naman siyang balak. Um, ito pa rin. Next action ay patuloy na i-contact pa rin to. Kasi Page of Cups to. Message of love, di ba? Lagi niya to pina-fantasize. Curious siya palagi. May i-reveal daw siya sa kanya, oh. Secret na sasabihin. Ito naman, pwede rin naman pangakuan niya siya ng mga kung ano-ano. Pero hindi naman niya tutuparin. Kasi bumaliktad yung Page of Swords. So siguro yung secret na sasabihin niya dito, joke lang yon. Parang mag-o-open up siya dito ng something sa other person. Pero joke lang yon. May ganyan talagang tao. Um, paasa, manipulative, um, liar. So, sa madaling salita, niloloko rin niya tong other person.
Ewan ko, may ganyan kasing tao. Mahilig magsinungaling. Pero mahal ka niya. Yun nga lang, sinungaling lang. Sinungaling lang talaga siya. Um, tawag dito. Parang pinanganak na siyang ganun. Pero mahal ka niya. Ngayon sa side mo, di mo alam kung totoo ba yung mga pinagsasabi niya sa'yo. Dahil alam mo sa sarili mo, sinungaling siya. Parang wala ka na tuloy tiwala. Pero dito, ganun ginagawa niya. Niloloko niya rin to. Pinapaasa ng mga kung ano-ano, sabihin natin, sinasabi niya doon. O, sasabihin pa lang kasi future to. Next, um, next action. Sasabihin niya doon na hihiwalayan ka na niya. Magsasama na sila, pero joke lang yun. Parang nadala lang siya ng pagmamahal. O, nadala lang siya ng sitwasyon. Sa sobrang saya niya, nasabi niya yon. Pero joke lang yon. Sana, sana naintindihan nyo. O, nagets nyo yung gusto kong sabihin. Dahil masaya siya, may mga nasasabi siyang magagandang salita. Pero ang totoo, parang hindi niya talaga gustong sabihin yun. Pa, na ano lang siya, nadala lang siya ng emotion niya kasi masaya siya. Kaya nga sabi nila, kapag masaya ka, huwag ka mag-promise. Kasi more likely, pagsisisihan mo yung sinabi mong yon. Kasi nadala ka lang ng, ng feelings mo. So, ganun ang, mangy- ang mangyayari dito sa partner mo at sa other person. Sabihin natin, pangangakuan niya ng kasal. Joke lang yon. Eh, magaling kasi sa ano to eh, sa, sa kama yung other person, may ano tayo, room, stanza ay room. Pwede itong may kinalaman sa S E X. Talagang gumagawa yung ano, person mo ng way na makita siya. Kasi nga magaling siya doon. Pero again, sa inyong dalawa, mas faithful siya dito. Kasi nga, may benefit siyang nakukuha. Yun nga, yung S E X. Mas magaling siya sa iyo, siguro. Kaya gano'n, nahanap-hanap niya to. Hmm. So, anong susunod natin dito?
Ito. Mm-hmm. Ito na lang, advice, general advice na lang tayo. General advice sa sitwasyon na to na may third party at parehas kayong niloloko ng partner nyo. O M G. So, contemplation. Ta- contemplation time. Spend time alone, meditating upon what you truly desire. So, kailangan mo raw magmuni-muni para malaman mo kung anong gusto mo talaga sa buhay mo. Mm, blessed change. A major life change brings you great blessings. Ah, major life change. Mababago daw ang buhay mo. At yun ay magdadala ng malaking blessing daw. Oh, may chance pa pala ng happiness sa side mo, oh, kahit ganyan na niloloko ka. Who knows? Baka maghiwalay din tong mga to. Kasi may major change tayo. So, kung ang blessing na gusto mo ay maghiwalay na sila, eh baka yun ang mangyari. Mm-hmm. Kasi may blessing, malaking blessing. O maraming blessing, great blessings na paparating daw eh. O sabihin natin, di man maghiwalay eh, makakatanggap ka ng blessings. Siguro, magkakapera ka, pwede rin. O magkakaroon ng bagong trabaho kung wala pa. Ito naman, rest. You've been working hard. Take a nap and get some rest. Eh kasi sabi ko nga dun sa ano, nauna natin may dottore, di ba kanina, yung doktor na dinalaw o kinamusta yung may sakit. Kasi dito, ang dating sa akin, ikaw, yung may parang sakit dito. So sabihin natin, kung hindi literal na sakit ay mental problem, na sabihin natin depression, anxiety. Kasi nga, ayan, may iba kasi yung partner mo, kahit sino naman. Diba? Kakaroon ng ganyang um, restless mind, diba? Na parang sinasabi dito, pahinga-pahinga din. Pahinga-pahinga rin pag may time.
O pwede rin namang sa sobrang depression, para makalimot sa loneliness ay nagpaka-workaholic. Kung gano'n naman ang situation. Eh yun nga, pahinga-pahinga. Kasi baka magkasakit. Mm-hmm. Ay pahinga ang utak kung yun nga, may restless mind. Lagi nag-iisip. Punta tayo ngayon sa clue. Ito baka game changer pa to. Who knows? Baka may lumabas pa dito ibang detalye na hindi ko nasabi. Bibigay ako ng walong clue pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kukuha na ako ng walo para hindi time consuming. Ah. Hmm. Ano to? Ayan. Hulog. Four. May four na tayo. Five. Six. Hmm. Seven. Eight. Wala masyadong ano. Clue na let, letters o letters. So, game. Simula na tayo. So, sabi dito, walang broken chin. So, again, kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Hindi malapad ang noo. Hmm. Ay, ito pala, may letter. May letter tayo dito. N. Pwede may letter N sa whole name o nickname mo, ng partner mo, o ng other person. Beard and mustache. So, bal bigo, balbas at bigote. Ayan. Release your ex. So, kung ang situation ay on and off kayo ng partner mo, more like ex na, pero hindi pa confirmed o dinala ko sa situationship, Release mo na ang taong to. Sa bagay, hindi naman talaga mapagkakatiwalaan yung partner mo. Kasi yan nga, dinala ka sa third party situation. Mm-hmm. Kaya ito na advice, release your ex. Kung yun nga, yung situation, on and off kayo. Um, nasa situationship, walang label. After ng discovery ng deception, more like ex na yan. Pero again, kung ex na siya, release your ex. Or release, release this person already. Itong partner mo. Lalo na kung ayaw niyang hiwalayin tong other person kasi base sa nakita natin kanina, mas gusto niya yung kaysa sa'yo. Tapos, gumagawa talaga siya ng way para makita niya yun. At masolo niya. So, kung ganyan din lang, di iwan mo na, di ba? Stalk ka. So, may nag-i-stalk sa'yo. Mm-hmm. Pwedeng partner mo to. O, o itong third party. Tahimik. Ka-workmate. Um, yung iba sa inyo, ka-workmate siguro yung third party. Oh. So again, kunin nyo lang ang info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Di kita eh. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.